Puting-puti na naman yung ating paligid ngayon. Ako, kapal na naman dito, ano? Kaya-kaya na snowblower natin to. Ah, hindi. Kaya to, kaya, oh. Ayan, oh, dry. Parang may kasamang tubig. Naku, yan, oh. Naku, may kasamang tubig. Mukhang mahirapan tayo nitong snowblower natin, ah. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Di bale, papalahin na lang natin, ano? Itong snow na to. Kasi may, may kasama siyang tubig. Tingnan natin, ah. Ah, pwede. Pwede natin snowblower habang pero may tubig talaga siyang kasama, no? Tingnan, try natin. Try natin, no? Tingnan nyo. Tubig. Nako. Ingat, ha. Nako, tinapakan mo na naman yung snow. Mahirapan na naman ang mag-blower niyan. Hindi ka nagsapatos. Tsinelas ka pa. Yan. Sige, ingat ka. Madulas ang daan. Yon. Ang ating panganay na prinsesa, no? Sakay na ng kanyang H R V. Honda. Oh, nakasilip siya. Alam ko, nakasilip yung dalawang aso. Ayun, yung dalawang aso nakasilip eh. Oh. Ah, ingat, ha. Alright. Let's go, let's go. Coffee muna tayo. Kasama natin si Mahal na Reyna, mga kainags, ano? Magandang araw sa iyo, ma. Yan. Kaya pagka umaga, minsan ayokong kasama si Mahal na Reyna sa umaga pagkagising niyan eh. <laughs> Alam niyo kung bakit, mga kainags? Pagkagising sa umaga niya, sasabihin niyan, ay, ang kapal ng snow. <laughs> Pero, ang gusto niya sabihin, magpala ka na ng shovel, mag-shovel ka na ng snow. Ang bihira. <laughs> Tapos sasabihin niyan, anong silbi ng mga binili mong mga gamit sa pangtanggal ng snow kung hindi mo gagamitin? <laughs> Pambira yung aso natin, sandali nga. Kung ano namang kinakalkal doon. Hoy! Ay! Na, na! Ah! Akala ko lang makain niya yan. Mm. Tapos, sasabihin ni Mahal na Reyna, ay, puno na yung ano, basura.
Ay, basura ay magta.
<laughs> Tapos, ay, nangangamoy na yung ano, yung food scrap. Ito, to, food scrap natin to mga kainags, ano. Ayan, puno na rin, oh. Yan, tapos sasabihin ni Mahal na Reyna, ano, ah, walang nagtatapon.
Walang nagtatapon.
<laughs>
Alam mo na.
Hindi pa. Ayaw pa akong diretsuhin. Sa susunod, diretsuhin mo na, pakitapon mo na nga yung basura, pakitapon mo na nga yung mga recycle, pakitapon mo na yung food scrap. Ay, pakishovel mo na ng snow, baka kumapal. <laughs> Ang bihira. Gusto ko rin yung magsalita si Mahal na Reyna, malambing eh. Padaplis pa eh, no? Yan, tapos yung mga ano, mga recycle. Ay, puno na yung recycle, oh. Yeah, tapos uh, mamaya sasabihin yan, ay, yung car ko, yung sasakyan ko, punong-puno ng snow.
Idamay mo na rin.
<laughs> <laughs> Ang bihira. Puro, puro padaplis eh. Pero huwag kang mag-alala, ma. Para naman sa itong ginagawa ko eh. Alam mo naman kung gaano kita kamahal. Lahat sinakripisyo ko na. Lahat ng mga hirap na dadanasin nyo at dinanas nyo sana, hindi ko na pinadanas sa inyo dahil mahal na mahal ko kayo.
Na naman.
Lahat yun. Lahat ng mga inihiling mo sa akin na hindi ko na kayang ibigay. Ngayon, nakukuha mo na. Dahil ang lahat ng yun ay, naku, teka muna mga kainags, ha, huwag niyo akong tirahin. Baka sabihin niyo na naman, pinapamukha ko kay mahal na reyna yung mga, <laughs> baka mag-comment kayo, sasabihin niyo na naman, huwag mo ipamukha sa asawa mo na ganito, ganito, ganito. Hindi naman mga kainags. Ano lang tayo?
Dumudugo na tenga ko dyan sa ulit.
Oo, <laughs> naglalambing lang naman tayo kay mahal na reyna. Ang bihira naman. Hindi kasi yung mga nag-comment na, wag mo ip- wag mo ipa ipamata o ipaano sa ipamukha sa asawa mo, sa mahal na reyna mo na yung mga hirap na dinanas mo. Hindi naman mga kainags. Ano? Kumbaga eh, naano lang natin yan, nasasabi lang natin yan kasi syempre nasi-share natin. Tapon na akong basura.
Ano na nga? Ano pa muna?
<laughs> Ano ba gagawin ko? Yan ang trabaho ko rito. Magtapon lahat. Mag-shovel. Yan, tapon mo tayong basura. Ah, di. Magtatapon muna ako ng recycle. <laughs> Ito yung bagong pa plastic bag ng recycle. Palitan natin yon. Magtatapon ako ng food scrap. At magtatapon ako ng basura. Naku, punong-puno. Oh. Nako. At pagtapos magtapon ng basura, mag-shovel ka ng snow. Pati sasakyan, ni mahal na rin natanggalan natin ng snow. At mamaya, ano tinabibili ng tinapay? Bibili tayo tinapay, naubos yung tinapay natin eh. Hmm. Kaya minsan ano eh, parang gusto kong ano eh, pagka nagko-coffee ako rito sa umaga, breakfast tayo, parang gusto kong maglagay ng headphone. <laughs> Gago. <laughs> Narinig pa pala ako. Parang gusto kong maglagay ng headphone tapos laksan ko yung music. Ang bihira. <laughs> Ang bihira, ang lutong nun ah. Ay, hira. <laughs> Tara, mapag-umpisa na nga ng trabaho natin, wala pa tayo nasisimulan. Ha? Baka naman pagkatapos ko na lahat ng pinag-uutos mo, madagdagan pa yung pag-uutos mo, ang bihira. Kaya mas gusto ko yung lagi kang wala sa bahay, mas, mas gusto ko yung nasa trabaho ka lagi. Malayang malaya ako rito. <laughs> Yan ang disadvantage pag marami kang day off, mga kainags, ano? Nako, wala kang day off sa loob ng bahay. Marami ka pa ring trabaho. Maraming pag-uutos ang ating mahal na reyna. Yan. Oh, anyway, tara, gawin na natin yung mga pinag-uutos. Let's go! Magtapon muna tayo ng recycle. Lagay muna natin dito para pagtapon na ng basura eh. Ready na. Tapon muna natin itong mga box na to. Recycle din to eh. Ay, nako po, Panginoon. <laughs> Hindi ako nagreklamo ha. Baka akala nyo nagreklamo ako. Hindi. Nahirapan lang ako yumuko. <laughs> Kaya ako napaay nako. Ayan. Magtapon ng food scrap. Yan, lagay natin dyan.
At syempre, magtapon ng basura. Yan. <laughs> At pagkatapos, mag-shovel ng snow. Yan. Ah, pwede, pwede. Yan. Tara. Shovel na tayo ng snow. Tingnan natin kung kaya ng snowblower natin, ano. Uy, kaya. Pwede. Ha. Pero medyo hirap yung snowblower natin mga kainags, no, dahil makapal na yung snow eh. Gagamitan ko na lang ng ano, ng pala. At least yung pala, continuous. Ito kasi kaya naman ng snowblower, kaya lang medyo matagal. Kita nyo naman. Ayan oh. Medyo makapal na yung snow eh. Papalahin ko na lang muna. Yan. Ay, teka, teka. Subukan natin yung ano natin. Yung ating uh, minis, yung maliit na snowblower natin para sa sasakyan. Subukan natin, pero palahin ko muna to kasi ayoko matapakan. Baka dumikit yung mga snow sa ground. Katulad niyan, hindi pa natatapakan. Kaya tingnan nyo, walang, walang footprints, di ba? Hmm. Yan. Madali pang is, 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 uh, snowblower. Nabubulol ako ah. So yan, napala na natin ano, para lang meron tayong madaanan. Tapos ito, subukan natin ito mga kainags nung gaano katindi tong ating binili sa Amazon. Yan. O, malupit ah. Malupit siya no, pero pag sobrang kapal na ng snow, medyo nahirapan din, pero malaking tulong pa rin kahit papaano. Yan, subukan dito, ayan oh. Pwede, pwede, pwede. Pwede.
Makapal na yung snow na yun ha, pero kinakaya pa rin mga kainags, ano? Ah, para sa akin ano to eh, dun sa mga hindi pa ganun kakapal ang snow, malaki may tutulong talaga nito. Although kaya din naman yun. Pasado, pasado. Yan, malinis na, no? Ganda tingnan. Ayos. Doon naman sa harapan. Yan, sabi ko sa inyo mga kainags, ano, ang buhay natin dito sa Canada, especially dito sa Alberta, Canada, paulit-ulit lang. Paikot-ikot, pagkagising mo, shovel ng snow, coffee, kain, pasok sa trabaho, uwi, tulog, bangon, coffee, shovel ulit ng snow. Yan, tingnan nyo. Grabe, no? Ayos. So natira ko na rin doon, ayos na. Madugo-dugo naman tirahan to. Huwag kayong magsawa mga kainags ha. Samahan nyo ako ha. Kung kayo napapagod na sa kakapanood, kakashovel natin, eh how much kung kayo pa yung <laughs> nagsoshovel ng ganito kalaking place ng harapan at likuran ng ating bahay. Tara. Bali ang ginagawa ko lang mga kainags, ano lang, hindi ko siya pinupuwersang i-shovel. Kumbaga binabawasan ko lang yung snow para gagamitin natin ng snowblower mamaya. Yung finisher natin, yung snowblower natin. Ah! Tanggalin muna natin itong ano ni Mahal Reyna. Pati itong kanyang cord na nakasabit dun sa kanyang sasakyan, tanggalin natin to. Yan, sa black heater. Lagyan natin dito. Dito muna, dito muna. Yan, para ma-shovel natin yun, walang sagabal. Yun, hanggang doon. Whew. Ang dali niya talagang i-shovel, no? Pagka hindi pa natatapakan ng sapatos o paa ng tao, no? Smooth na smooth. Walang sagabal, oh. Yan, doon na lang. Ito, blower na lang natin mamaya yan. <sighs> Inhale muna, inhale. <sighs> Kakapagod ah.
Testingin natin. Mukhang malakas talaga, no? Kayang-kaya, no? Kaya para doon sa mga gustong bumili, ano? Para ma-review nyo. Kaya makapal yung snow pero hirap siya, pero kaya naman. Pasyal muna natin to si Sayon. Ay, si Saya, tsaka si Sayon mamaya. Yan, nako, hindi naman ganun kalamig ngayon mga kainags, ano? Sakto lang. Yan, hindi natin sinutan ng sweatshirt yung mga aso natin. Nako. Ha. Tara, tara, let's go, let's go, let's go. Yun. Buti na lang, hindi tayo mahirapan maglakad dito. Napala na yung pathway. Ha, ganda ng combination ng puno na to tsaka yung snow, no? Ayan. Tama na! Ayoko na! Ayoko na! Tama na! Yun, yun, yun. May Amazon, no? Mukhang sa amin yun, eh, no? Meron kasi akong in-order na uh, winter pants na pwede nating masuot. Ayun, oh. Nilagay na sa atin. Yan. Ah. Tara, tara. Let's go. Let's go, baby. Yun. Ah. Si Sayo naman, mga kainags, ano? Tara. Parang ang ganda tingnan talaga pagka ano, no? Ang ganda, ang ganda talaga tingnan pagka makapal yung snow tapos puro puti, ano? Paligid natin. Ayan, oh. Ah. Kanina, pagkatapos ko mag-shovel kanina, pagpasok ko sa loob ng bahay, sabi ni Mahal na Reyna, yung mga aso gusto lumabas. Sabi ko, ayan ka na naman eh, padaplis ka na naman eh. Ang gusto lumabas para umihi at pumupo o gusto lumabas para ipasyal. <laughs> O sabi ni Mahal na Reyna, oh, ikaw nagsabi niyan ha? Hindi ako. <laughs> Yun. Eh sabi ko, eh sino ba bang gumagawa nun? Pag namamasyal yung mga aso, di ba ako lang? <laughs> Hindi kasi naawa si Mahal na Reyna sa mga aso, mga kainags, ano? Kahit ako din naman naawa ako sa mga aso. Pagka hindi natin naipapasyal. Dalawang araw natin hindi naipasyal kasi nga may pasok tayo tapos nag-i-snow. Eh ngayon, wala tayong pasok kaya pwedeng pwede good to go to mga aso natin. Ha, tara tara, ano sayang, dito tayo? O, sige, dito tayo, dito tayo. Halika, let's go, let's go, let's go. Nako, hindi pa na shovel kaya medyo hirap tayo. Pagka ang bahay mo ay nasa corner lot katulad nito, magmula doon sa may kulay dilaw na yon, yung You know, yung may tubig. Hanggang doon, hanggang doon ako. Ganyan ka, kalawak ang isushovel ng harapan ng bahay mo. Pagka corner lot ka mga kainags, ano. O tara, let's go, let's go. Yan hanggang dito, no. Ano ang tawag dito? Ano ang tawag dito? Kalimutan ko na. Pagka nasunugan yung bahay mo, yung mga bombero dyan kukuha ng tubig. <sighs> Water, ano ba yan? Water uh, post? O, yan yung dalawa nating aso. Oh. Masayang masaya, nakagala yung dalawa. Ano? O sige, dito muna kayo ha. Ayan, tuwan-tuwa oh. <laughs> Kunin natin yung ating uh, yun pants. Yung delivery sa Amazon kanina, winter pants natin. So, ito na. So ito siya oh. Ayan oh. Outdoor sports pants, yan. So mga kainags, ano, uh, baka yung iba, baka alam, alam may nalalaman na yung Canada Post dito sa Canada, yung mga nagde-deliver ng sulat ay nagwewelga po at may mga sulat kaming inaabangan. Hindi pa dumarating kasi nga walang nagde-deliver kasi nakawelga. Nagrarally ang Canada Post, yan. Kaya meron silang union. Kaya mabuti na lang, hindi tayo umorder sa Canada, hindi, hindi Canada Post ang nag-deliver nito. Amazon delivery. Kaya na-deliver ka agad sa atin. Yon, baka may mga nagtataka lang, ano? Yon. Hanggang ngayon, ilang linggo na, siguro dalawang linggo ng, mahigit dalawang linggo nang nag, nagwewelga ang Canada Post. Yan. Kaya <laughs> may mga, yun, sabi ko, nagtatambaka na ang mga sulat sa, sa Canada, sa Canada Post, no? Hindi pa nila dinideliver. Nako. Kasi meron silang mga hinihiling na gusto nila, yung mga empleyado. So buksan ko muna tong ating winter uh, pants yan. Nako, pang winter nga mga kainags, ano? Kita niyo naman, oh. O, di ba? Winter talaga. Talagang parang ganito, oh. Winter jacket. Tapos sa uh, ang loob niya ay yan, oh. Loob niya mga kainags, oh. Parang kumot. Yan. Tapos ang gusto ko kasi dito, meron siyang cargo, yan, yung pants dito para pwede na ilagay yung mga GoPro natin. Yan, maraming bulsa. O, di ba? Panglabas natin to. Susubukan ko muna pag nagustuhan ko yung forma, eh bibili pa ako ng mga dalawa, di ba? Pambira naman, nilawayan kaagad ng aso natin, no? So mga kainags, maraming maraming salamat. Hanggang dito lang yung vlog ko. Sana nag-enjoy kayo sa pagpala ng snow natin, ano? Sa lahat, sa pagtapon ng basura, sa kulitan namin ni Mahal na Reyna. Uh, shoutout po sa inyo lahat. Magandang araw, magandang gabi. At don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Hanggang sa muli.